Okay, so ato nang i-unbox. So una, kani niya custom board. Uh, so customize siya. Kaya na na po'y LAN port. So ako pa nang testingan nyo, embedded na ang atoang Nodemco. So medyo mahal-mahal gid siya. Then ako ipakita ninyo ah kani kaning baratuhon ra ni siya. So sa akoang mga ah, customers nakitong twelve thousand dalang taod sa area, then kini to mga customized board akong gigamit. Na ako'y tag ten thousand ah, kaning niya. Ah, makita ni. So mani pulo ni siya kabuok. Gikan bitaw nig China. <clears throat> So man siya Paris. So mo testing ko open. So kani siya mo ni tag og this board. So ingon ani ra, then parehasa ni siya aring parehasa ni siya aning Nodemco kani. So mura ni siya ang Nodemco. Ayun, ana ra ni pag masudlan ng program. Okay. So mura ni porma. Install na. So ug ako jud mo prepare ko aning uh, kaning customized board. Kay naa pa juy LAN port na siya. So depende unsa imong ganahan. Kung ganahan mo ning customized board tag twelve thousand ug ingon ani lang uh, ten thousand.
Pero kani siya na one, one month warranty og six months nga free repair kani. seven days ra gid siya. Okay? So kani siya. Ah. Ito na asimbolon. So ang rason nga nung ato ni siyang gi ubay-ubay kay kini mo kasagaran yung madaot. So nara ko'y ika puli. Sunod kani
You, you,
dungan-dungan nag abot kay uh, duha na ka semana usa pa naabot. So kuan ni siya,
eight,
access point.
eight, eight, eight,
So kito ning kumpas nga tag-as. So duha ni siya kabuok. Ako ipakita ni ipakita ni usa.
C, D, E,
Okay.
five,
So taman. So mao ra ni siya sa wala jud may pagkaputos. Okay, so manay porma. Kung makakita mo mga ingon ani antenna, so may siya kumpas siya. Nara makita ang iyang model diri. Uh, kumpas dayong E thirty-one four N uh, V two version two ni siya. So upat ni siya kagamit, may imong router, pwede sa bridge, pwede access point, pero kasagaran gamit sa access point. Pwede pa sa repeater. Pero nang kuan siya ko, unlike ni siya itong sungay, three hundred sixty man to kani siya, directional, pero taas kay siya og tulin. Maabot ni siya og mga five kilometers. Ang effective range ani naragis mga one kilometer. Kaya kay ng one kilometer ani. So ang disadvantage lang niya kay ang saluyo sa kilid hinay na kay or wala na jud, nara sa mga ten meters or five meters sige, basta ang kusog niya ani kan og asa siya nagka katubang. So ano siya duha. Then kani sunod ato ning opinon kay kung naay mga problema ang atoang supplier kinahanglan siya video. Nindot ning pagkakuan kay pagkaputos kay baga kay plastic.
Psycho.
Ora.
Psycho. And
So kani access point gyapon ni siya pero three hundred sixty.
don't said
So di pare-ari ako sa katubang kani wala siya problema.
yeah,
Pero ang effective range ani is one hundred meters sigud.
so serving bit later.
Basta open area.
I'm gonna get this way.
Pero dili kay sa mulusot og mga bungbong, mga pader.
What are you doing, Sheena?
Naragos ngalan nga outdoor design gid siya sa open area panggawas. Okay, so ayan siya porma, Compass gyapon. Yang model is Compass E seventy-one.
Shut down na tong
Version two ni siya. So naa ni siya ay dalang sungay.
I live in that land.
Okay. Kani ang sungay. So yan na ni siya. So bisag asa ni siya iatubang, wala ray problema kay ang iyang labay is kuan man siya three hundred sixty. Kani siya kay directional man. So duha ni siya kabuok.
I see you right
Ang last na abot nato
here.
kani Jinto.
Right here. You. Yucky purple. You and and you. Because I farted because that's out.
So nindot kayo kay daghan kayong karton. So, wala gyud say kuyaw kuan. So man siya
Like
ang Jinto.
poop in the floor, like poop in
So pwede siyang receiver, pwede pa siya og sender og Jinto to Jinto, receiver din uh, sender. Muna siya mag uh, taganay, mulabay or mudawat, depende sa configuration. Pero kung himuon siya og receiver, so dapat sa pikas napayon ani or katong lap one twenty or lap G P S.
floor, like
So alang sa kasayuran sa tanan,
soup, Party.
Naay functions ani nga pare ani. Magkapareha sila.
Like it like like
Nga pwede siya muda, mulabay, pwede po mudawat. Pero ang kalainan lang niya, kaning niya is two point four G, kari five G na siya. So pananglitan kung kini siya mulabay o kari po mulabay siya mudawat o kini mo'y mulabay, dayon kini mudawat, dili pwede, dili sila compatible.
What is it? You
Kay dapat ang iyahang labayan, ang iyahang uh, kanang mulabay pod niya, dapat pareha silang five G.
What is
Then kani pod di pod siya pwede sa five G, two point four ra gyud ang iyang dawaton or, or ang iyang uh, labayan. So mao ra ni. So sa ganahang na imong uh, sa na mga pangutana kabay Wi-Fi window, kung unsay anging paliton. So mo-install mi o mo-install mi Star Starlink, pwede pong fiber.
Oh God, it's so bad.
I told you.
Dayon mo refer mi, mo configure o mga uh, networking sa internet.
Dili siya pwede pinduton ang iyang charger.
Then mo kuan po mi og internet sharing. Kani siya pwede siya i-share nato or ilabay-labay.
Don't see her.
So unsa po'y mga nindot kani bang naka custom board pero ganahan ra mo og gamay lang may budget, pwede ra ni siya.
You look at that.
So daghang kayong salamat ug ayaw kalimot pag-share ni akong video. Thank you.